Kumusta, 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 kumusta sa inyong lahat? Woohoo! Shout out pala sa lahat ng mga Pilipino kung nasaan man kayo. Kung nasaan man kayo, good morning sa inyong lahat. Good morning kahit gabi dyan sa inyo, kahit tanghali. Good morning. <laughs> So yan, makikita niyo yung template natin.
Good morning.
Yun, good morning. <laughs> Oh man! So yan, marami kasing nagtatanong dito, paano nga ba yung tax? Bakit nga ba malaki yung binabawas na tax sa sahod ko? Magkano nga ba yung binabawas na tax? Yun yung isi-share ko sa inyo ngayon. Pagdating ng end of the year, pag nag-file ka na ng tax, yung iba nakaka-refund, yung iba naman nagbabayad. So, bakit ka ba nga nagbabayad? Binabawasan na nga ng tax yung sahod natin, 'di ba, yung paycheck natin. So, hinanap ko kung magkano nga ba talaga yung rate na binabawas sa atin ng government. Mayroon silang sari-sariling rate kada province. So, mayroon akong halimbawa dito yung paycheck. Punta tayo sa kabilang window kasi mayroon pa akong isang window sa isang camera. Whoop! Yan mga kaibigan. So, dito ko ipapakita yung sample ng paycheck ko na binawasan ng tax kung magkano yung binabawas nila. So, yung nakabox na pula, ito yung taxable income na binawasan ng tax na 337.47. So, company, sila na yung nagbabawas mismo ng tax every paycheck para hindi natin bayaran ng bigla pagdating ng filing ng tax. So, yan. Sila na yung nagde-decide kung magkano yung rate na binabawas sa atin. Pero siyempre, binabase nila yan doon sa kung saang province ka, kung magkano talaga yung tax na binabawas ng government. So, ini-estimate na nila yan kung magkano yung kikitain mo sa buong taon. Tapos, yan yung ibabawas nila. Estimated tax deduction para pagdating ng katapusan, hindi ka na magbabayad. So, yung nakabilog dyan, net pay, marami pa namang binawas dyan yung mga benefit, halimbawa yung mga pension, yung mga kung ano-ano, yun, binawasan na yan. Kaya, kung makikita nyo, hindi lang yung tax yung nabawas dyan na 337.47. Marami pang binawas dyan. Pagdating ng katapusan ng taon dito sa Canada, nakakatanggap tayo ng T4. Yan, T4 galing sa mga employer natin. Diyan nakasulat yung tax na binayad natin at saka yung kabuuang income natin sa buong taon. So ako hindi naman nagtrabaho ng buong taon ngayon kaya konti lang yung income ko. So, nung last year, nagbayad ako ng 3,000 mahigit kasi hindi ako nagbabayad monthly kasi self-employed ako last last year. So, nung nag-file ako ng tax, nagbayad ako ng 3,000. So, ngayon, nung nagpunta ako sa accountant, ito yung mga, yan yung mga particulars na nakasulat dyan sa pag nag-file tayo ng tax. Binura ko lang ulit yung mga figures kasi secret nga eh. <laughs> Ang advice ko lang pagka hindi nyo masyadong alam, kasi pwede naman ikaw lang or tayo lang mismo yung mag-file ng tax. So kung hindi nyo masyadong kabisado yung mga credits, yung mga benefit nyo, kung ano yung mga pwedeng i-refund sa mga expenses natin, kagaya ng childcare benefit o kaya kung nag-aral ka, yun, na i-refund yun. Kung hindi nyo masyadong kabisado kung ano yung pwedeng i-refund, pumunta na kayo sa accountant kasi magbabayad ka lang ng 20, 30 or 40 kung depende kung saan kayo pupunta. Eh kung makaka-refund ka naman, eh ayos, di ba? Sayang din. Ngayon, naka-refund ako ng konti. Pagdating dito sa dulo, ayan yung may nakalagay dyan, yung total, kung makaka-refund ka or magbabayad ka. So, hindi laging guarantee na magre-refund ka kasi yung iba nag-i-expect, oh, magre-refund na naman ako. Every filing ng tax, hindi laging ganun. <laughs> Kasi nga, minsan kulang yung binayad natin na tax dahil lumaki yung income natin. Kasi nagkaroon tayo ng ibang trabaho, dalawa trabaho natin, naging tatlo. So, yung iba ang ginagawa nila, nagpapadagdag ng tax doon sa employer nila. So, pakita ko na sa inyo kung magkano yung mga tax na binabawas every province. So, dito tayo sa website ng government dito sa Canada. Yung canada.ca or kaya yung cic.gc.ca. Yan, nakasulat dito, Provincial and Territorial Income Tax. So, yan talaga yung income tax. Yun yung mga rate na pinagbabasihan ng mga employer natin kung saan province man kayo. Ayan, ganyan ang mga rate dito sa Canada. <laughs> So, Newfoundland, 8.7% on the first 36,926 of taxable income plus 14.5%. So, yung pinakaunang 36,926, yun lang yung 8.7%. Yung kasunod nun, iba na yung rate. So, sa Prince Edward, yan. Nova Scotia, New Brunswick, yan. Tapos Quebec, wow, sa Quebec, ang laki ng bawas ng income tax doon, no? 15% on first 43,000 of taxable income. Wow. Ontario, wow, mababa sa Ontario. 5.05% on the first 42,960 of taxable income. Yun. Kasunod niyan, 9.15 na. And so on. So dito, wow, sa Manitoba, 10.8% of first 31% 843 of taxable income. So yan pala yung binabawas sa sweldo ko. So kinikwenta yan kung magkano yung sasahurin mo, kung magkano yung total sa buong taon.
Ayan, ito yung mga percent niya. Annual to siya ha, hindi to monthly. Annual. So, Alberta 10% din, Saskatchewan 10.5. British Columbia, mura din. Mura sa mga malalaking city pala yung income tax. Sa Toronto, 5% lang din mahigit. Dito sa British Columbia, sa Vancouver, 5.06% on the first 39,676 of taxable income. Ito yung mga sumasahod ng mga minimum o kaya yung sa mga hindi masyado malaki yung sahod. Yan yung mga binabawasan lang ng mga 5%. Yukon, Northwest Territories. Wow, Nunavut. Yun doon ang pinakamurang bawas. 4% on the first 44,437 of taxable income. So, balik tayo dito sa Manitoba. Sinasabi ng iba, trabaho tayo ng trabaho, overtime tayo ng overtime, napupunta lang sa tax. Hindi naman yung kabuuan ng sahod natin yung binabawasan ng, kagaya dito sa Manitoba, 17.4%. Kung kumikita ka lang ng mahigit 68,821, doon ka lang magkakaroon ng bawas ng 17.4% yung sobra doon sa yung limit na nakalagay dito. Halimbawa, kumikita ako ng $70,000 sa isang taon. So, ang 31,843 noon, 10% lang, 10.8 lang yung bawas. So, yung kasunod na 36,978, yun yung binabawasan ng 12.75. Tapos yung kasunod nun, yung extra nun na 1,179, yun yung binabawasan ng 17.4%. So, hindi mismo doon sa 70,000, binabawasan ng 17.4. Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman lahat binabawasan yun ng 17.4%. So, yan yung rate ng tax na binabawas sa mga sweldo natin. So, yan. Maraming salamat mga kaibigan. Maraming salamat mga kababayan. Subscribe kayo at marami pa tayong video yung gagawin. Yun yung binabayaran nating tax. Lalo-lalo na dito sa Manitoba, yung sample computation ko, 70,000 yung kita mo, 8,000 mahigit yung binabayaran mong tax.
Ooh la la.
Pero ganun talaga, kailangan nating magbayad ng tax kasi nga, obligasyon natin yon.
Oh yeah!
Kahit saang lugar ka magtrabaho naman, kailangan nagbabayad naman talaga ng tax.
Wow!
Yung ibang mga hindi nagbabayad ng tax dyan, naku, patay tayo dyan, lagot tayo dyan. Kailangan magbayad agad tayo ng tax pagdating ng filing para walang interest at saka wala tayong magiging problema sa government ng Canada. Lalong-lalo na pag gusto mong mag-apply ng Canadian citizen, naghahanap sila ng 3 taon na nagbayad ka ng tax para sa kanila.
Yes. Yes.
Maraming salamat ulit at kita-kits sa susunod na video.
Yes.